So ito na nga mga kasoya, so magluluto na tayo ng uh, nipa fruit or yung pungo kung tawag sa amin. At uh, una ay nilagyan po natin ng tubig yung uh, kalan. Pagkatapos ay sunod natin lagay itong asukal sa kalan na may tubig. So antayin na lang natin kumulo itong tubig na may asukal para may sunod natin lagay yung uh, prutas. So panoorin natin mga kasoya dahil itong uh, process na paluluto ng uh, prutas ng sasa or nipa fruit ay sobrang sarap mga kasoya. So God bless! So ayan na mga kasoya, so mekos-mekos natin itong asukal para matunaw siya agad-agad. So hintayin na lang natin kumulo itong tubig na may asukal mga kasoya para mailagay po natin yung prutas ng sasa. So ito na mga kasoya, so kumulo na yung tubig na may asukal, so binuhos na natin itong prutas ng sasa para pumasok yung tamis ng asukal sa prutas mga kasoya. So ayan na mga kasoya, so nihalo-halo natin itong uh, niluluto natin para pumasok itong tamis ng asukal dito sa prutas. So malapit na maluto mga kasoya itong niluto nating prutas ng sasa or pungo kung tawagin sa amin. So pakuluin muna natin ng konti bago natin tikman at iserve sa plate. Gusto ko lang sabihin sa inyo mga kasoya na itong prutas ng sasa ay pwede rin siya kainin kahit hindi siya lutuin. So dagdag ko lang mga kasoya, kung gusto nyo mas sumarap itong lasa ng prutas na ito, ay lagyan nyo lang ng gatas na kondensada.
Okay mga kaisan, so ngayon is kainin natin itong prutas. Ito po, lutong nipa fruit. Sobrang sarap to. So samahan nyo guys.